Magandang araw, mga bata! Kumusta kayo? Ako nga pala si Teacher Jeizel Tolosa, ang inyong magiging guro ngayong araw na ito. Mahilig ba kayo sa mga kwento? Alam ba ninyo ang pinagmulan ng ating bansa? Sige, halika kayo at samahan niyo ako sa aking pagtuklas. Lakbayin natin ang mundo ng araling panlipunan. Ngunit bago iyan, tingnan natin ang mga larawan. Ano ang makikita niyo sa larawan? Tama! Ito ay isang bulkan. Ang bulkan ay isang uri ng mataas na anyong lupa na may bunganga sa tuktok. Ano naman ang isang ito? Magaling! Ito ay larawan ng daigdig. Ipinakikita rito ang iba't ibang kontinente ng mundo. Tingnan naman natin ang sunod na larawan. Ano kaya ito? Tama! Ito ay isang tulay. Ang tulay ay isang estruktura na itinatayo sa pagitan ng bangin, lambak, kalsada, mga anyong tubig, at iba pa. Batay sa aking mga ipinakitang larawan, tungkol saan naman kaya ang ating aralin? Tama! Ngayong araw na ito ay ating tatalakayin ang iba't ibang teorya tungkol sa pinagmulan ng Pilipinas. Ngunit bago iyan, halika kayo at ating sabay-sabay na basahin ang sumusunod na salita. Teorya, Pangea, Vulkanismo, Tectonic plate, Siyentipiko. Ilan lamang iyan sa mga salita o katawagan na nakapaloob sa ating aralin. O ngayon mga bata, handa na ba kayo? Halika kayo! Samahan niyo ako sa aking pagtuklas tungkol sa pinagmulan ng ating bansa. Ano nga bang tinatawag nating teorya? Ang teorya ay isang siyentipikong pag-aaral ng paniniwala sa mga bagay-bagay na may batayan ngunit hindi pa napapatunayan. Ito ay isang kaisipan sa isang mahalagang konsepto gamit ang siyentipikong pamamaraan ng pananaliksik. Mayroon tayong limang teorya ng pinagmulan ng Pilipinas. Una ay ang teoryang continental drift. Ikalawa ay ang teoryang plate tectonic. Ikatlo ay ang teoryang vulkanismo. Ikaapat, teoryang land bridges o tulay na lupa. At ang ikalima ay ang teoryang sundalan.
Unahin natin ang teoryang continental drift. Ito ay inihayag ng siyentipikong si Alfred Lothar Wegener. Ano ba ang sinasabi niya tungkol dito? Inihalintulad niya ang ating mundo sa isang jigsaw puzzle na kung saan ang ating mga kapuluan ay dating magkakadugtong at nagkahiwa-hiwalay lamang dahil sa paglipas ng panahon. Sinasabi ni Wegener na ang ating kapuluan sa daigdig ay iisa lamang. Isa itong malaking masa o isang malaking tipak ng lupa lamang. At yung malaking masa ng lupa na iyon ay tinatawag niyang Pangea. Ngunit dahil sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng pagbabago. Nagkahiwalay ang Pangea. Nahati ito sa dalawa, ang Laurasia at Gondwana. At sa patuloy na paglipas ng panahon, ang dating dalawa lamang ay mas dumami pa. Tulad ng makikita ninyo sa larawan, ito ay nahati sa pitong malalaking kapuluan na tinawag niyang kontinente na ang bawat isa ay binubuo naman ng maliit na tektonikong plato at isa na dito ang Pilipinas na matatagpuan sa kontinente ng Asya. O ayan mga bata, napakinggan ninyo ang kwento ng Continental Drift ni Alfred Wegener. Ngayon ay mayroon akong katanungan. Ano nga ang tawag sa malaking masa o tipak ng lupa na pinaniniwalaan ni Wegener na pinagmulan ng Pilipinas? Tama! Ito ay tinatawag na Pangea. Dumako naman tayo sa ikalawang teorya, ang teoryang plate tectonic. Sino ba ang naghayag ng teoryang ito? Ito ay nihayag ni Harry Hammond Hess. Pinatunayan niya sa kanyang teorya na ang plate ng daigdig ay gumagalaw. At yung paggalaw ng plate ng daigdig ang nagiging sanhi ng paglindol at pagkakaroon ng mga bundok at mga bulkan. Ang teoryang plate tectonic ay binatay ni Harry Hammond Hess sa teorya ni Wegener, ang teoryang continental drift. Naniniwala siya na dahil sa paggalaw ng plates kaya nagkahiwa-hiwalay ang mga lupain. Sa paliwanag na ito, ang paraang tectonic ay ang paggalaw ng lupa sanhi ng pagkilos sa ilalim nito. Ang tektonikong paggalaw ang naging daan upang mabasag ang malaking masa ng lupa o platong tektonikong nag-uumpugan, nagtutulakan o nagkikiskisan para mabuo ang kalupaan ng Pilipinas.
Ayan mga bata, natapos na natin ang teoryang pinaniniwalaan ni Harry Hammerhead. Ngunit bago tayo pumunta sa susunod na teorya, sagutin muna ninyo ang tanong na ito. Ano ang tawag sa paggalaw ng lupa sanhi ng pagkilos sa ilalim nito? Magaling! Ito ay tinatawag na tektonikong paggalaw o plate tectonic. Okay mga bata, magpatuloy tayo sa ikatlong teorya ng pinagmulan ng Pilipinas. Ito ay ang teoryang vulkanismo ni Bailey Willis. Si Willis ay isang siyentipiko na naniniwala na ang kapuluan sa buong daigdig kasama na ang Pilipinas ay nagmula sa pagsabog ng mga bulkan. So ano bang sinasabi tungkol dito? Dahil daw sa pagsabog ng mga bulkan, kaya nabuo ang mga kapuluan. Yung mga ibinugang bato ng bulkan, ito daw yung nagsilbing kapuluan dahil tumigas na ang mga ito sa paglipas ng panahon. So mapapansin ninyo mga bata na ang kinilalagyan ng Pilipinas ay malapit sa Pacific Ring of Fire. Ang Pacific Ring of Fire ay rehiyon kung saan